Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Supportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportahan po natin mga kalingap.
And Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan, ay.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat supportahan natin.
Putsanta, putsanta. Ano, kumusta nang ang business mo?
Okay naman, nakakabenta naman kahit <laughs> nabili mga kapitbahay.
<laughs> Ano yun, umaga? Ito, kutsinta, may lugaw.
Umaga, almusal. Uga.
Kutsinta, lugaw sa pag mainit na, halo-halo na.
Halo-halo. Oh.
Eh po mga kalingap, mukhang maganda yung business. Kaya yung mga nasa mga OFW po dyan, uwi na kayo. Mag-business na lang kayo dito. Tingnan mo siya, oh. Pag ganyan-ganyan lang. Malaki man yung kita sa araw-araw.
Sakto lang sa araw-araw.
Ano mga kalingap, ano sa pag ganito po, ano, kailangan tiyaga lang. Sa una medyo mahirap, pero kapag nakaraos ka, luluwag din yan. Ayan, tulad niya po, parang simple-simple na lang. Sa ngayon, kutsinta at saka lugaw muna po ang kanya.
Meron na rin parang ganun.
Sa mamaya, halo-halo na.
Kasi kailangan din saka sa ano. Kutsinta, 3, 4, 10.
Tapos sa maliliit, ah. Tatlo na lang natira. Kailangan kasi ngayon, oh.
Meron naman dito ah.
Hindi ka nag-inom ng kahit tubig?
Bibili na mga sir.
Kahit tubig, hindi ka nag-inom? Mainit?
Kailangan yun unahin mo sa umaga.
Dapat may harang yan, oh. Para hindi matatabunan. Palagi na lang yung scotch yung sinasabi niya.
Hindi tayo nakabili kahapon eh. Wala man kasi. Ah, di na yung tatalpugit. Pag ano naman ang hangin eh. Pag ano.
Pag may pansipit.
Ay.
Ay, kunin ko na rin kayo <laughs> mga kaldero para mamaya konti na lang. Puro luto. Eh, nandito pa naman kayo eh.
Bilisan mo lang.
Kunin ko lang to ah. Yung ano, mangga.
Alin?
Yung mangga.
Ice daw. Okay, daan na lang namin mamaya pag kayo mamaya.
Ano, babalikan ko na lang kayo? Ha? Para Ito yung mga kawali, kunin ko na.
Ito yung bag, oh.
Mamaya lalagyan?
Hindi, dito niya ilagay.
Mm.
Tapos mo itong plastic madumi din. Yan mo ilagay.
Sura na lang.
Pero ano ba?
Ka lang.
Hindi na.
Ayan, kumusta na ang binta mo ngayong hapon, ha?
Medyo okay, okay naman po.
Wow. <laughs>
Okay lang dahil puhunan niya, hindi pa niya alam.
Okay, okay naman ang halo-halo.
Sabi niya, pag meron pa, pag ubos na, di wala na.
Ano, marami ka pang halo-halo? Madami pa?
Madami pa. Madami pa sa'yo.
Mm. Mm.
Lupat na.
Ano yung tinda mo kaninang umaga?
Kutsinta, naubos na.
Ubos na yung kutsinta.
Pinakyaw na customer.
Ayan. Tapos ngayon ano na lang, halo-halo na lang.
Halo-halo, milkshake na lang.
Mm.
Next time naman, kailangan may merienda.
Ayan.
Okay.
Kumusta naman na medyo pagod, okay lang?
Sakto lang, di man pagod.
Lahat sakto lang? Hmm. Ayan po, may mangga pa dito.
Ako, baka mas marami pa yung views ni Awe na vlog na pala.
Oh.
Saan? Sino nag-vlog?
Kuya Awe, baka mas malaki pa.
Hindi, nagkuha siya ng laundry niya. Nagkwento lang, nagkuha siya ng laundry.
Mm.
Akala ko hindi sasabihin.
Sabi mo, akala ko nung nag-abroad ako, lalaki ako kasi maraming ano doon, sambosa, mga...
Hindi na pinakyaw ni...
Oo.
Hindi naman siya ang kahero doon.
Oh, ang ano ba? Ibangan ng sagot.
Dahil pag mababakal ang pahok, kumaikilog na.
Sayang yung kanina, may nabili dito. Hindi na siya bumalik.
Nang ano?
Yung binibili na lang ako sa
Sabi babalik?
Kailangan para mahaba. Madami yata bibili siya. Baka bili na lang dun sa ano.
So bukas ang ititinda mo, halo-halo, tapos
Halo-halo, milkshake, sa mag-cheese steak.
pero mga malalamig ala lahat yon.
Cheese steak, hindi yun halo.
Ah. Yung kutsinta, kumusta yung kutsinta?
Kutsinta, pinakyaw ngayon kasi eh.
Ay, puki!
Pero kung hindi siguro pinakyaw. <laughs>
Hindi maubos kasi marami
Hindi mabibili din yun. May mga ano.
marami rin kasing kutsinta dito. Kaya lang iba kasi ang kutsinta dito.
Ay, si ano yun? Si Rini Ansing.
Nasaan?
Ayun o. Pupunta yun sa Probinsyano 2.0. Ayun, nakaangkas. Pag lumiko yan,
So ayan po mga kalinga po, ay yung kanyang tinda ni Halo Halo Queen, ayan na lang oh.
ay pa-Gcash din.
Wala.
Ayan.
Wala.
At saka nasaan yung pa-Gcash mo?
Gcash.
Ayan, bumagsak na yung karatula.
Ayan. May ayan po dito, may pa-Gcash dito.
Akala mo may laman yung Gcash.
Ayan. Wala po dito. Gcash, magkano ang Gcash mo?
<laughs> Bahala sila kung magkano yung cash in nila.
Hindi, magkano yung 15 pesos sa
15 pesos ang charge.
15 charge kapag 1K.
1K? Ayan, mura po lang dito, pa-Gcash. 1K, 15 lang. Sa iba kasi, 20. Ayan, yan po si Halo Halo Queen na maraming pera.
Ay, mapa-Gcash pala ako. Anong pabayad ng kuryente doon sa bahay, doon sa Aklan? 50 pesos.
Ayan.
50 lang daw yung <laughs> bill.
Kuryente?
O kasi pailaw lang yun sa terrace. Yung ilaw.
Oh.
Gabi-gabi.
Mura lang yun. Naman pala si Tita Tintin tayo. Ay, siguro bukas.
Yan, ito po ang kanyang tindahan ni Halo Halo Queen. Ayan. Oh. Sa bagay po, naglilibang lang naman siya, ano, para na nainip po siya sa bahay kaya, pero sa ngayon may kita na siya dahil mabenta yung kanyang halo-halo. At sa umaga po ang tinda niya ay may lugaw. At naubos na nga po kanina, no. Ayun, kasi po ngayon hapon na at ating binalikan siya, kinumusta natin. Ayan nga ho, naubos na yung kutsinta nila. Kutsinta ubos na.
Nakaano na yata yun?
Tapos yung ngayon po halo-halo na lang at saka mango shake.
May bunga lang yata yun.
Ano pa yung iba? Mango shake tapos ano?
Halo-halo. Mango, melon, ube, double dutch. Ano kaya masarap na ano, flavor?
Ayan. Mango melon.
Ube, double dutch.
And flavor tubig po.
Ayan, sa lahat ng gusto magpalamig, dito lang po ito sa malapit sa pagligo papuntang Kubo.
Ano nga pangalan ng berry kanina na
Lalagyan ko ba ito ng isa pa daw?
Akala.
Ganyan lang po ka-relax siya oh, habang wala akong customer ano pa, ganyan ka lang sa doyan-doyan kapag walang time.
Masarap nga umaga eh, habang nag-aantay ka, maduyan-duyan ka lang.
<laughs> Dito sa umaga malamig, di ba?
Masarap sa umaga. Hindi, mainit din. Dapat pala sa umaga, hindi yan nakalagay dyan.
Sabi na sa'yo eh.
Ha?
Sa umaga hindi nakalagay. Naarawan niya kanina, naghanap kami tabing dyan. Dapat dito yun sa umaga talaga.
Mm.
Di, okay lang.
Mm.
Ang lakas ng init dyan. Ano kami ng kurtina dyan, tabing.
Mm.
Okay nga lang lagi ng tabing, tanggalin na lang pagtanghali. Kaysa naman paano ang lamesa matanggal yung paa niya.
Ah,
So okay naman yung business mo.
okay naman. <laughs>
Halimbawa, <laughs> may benta ka ngayon na 500, halimbawa may ilan naman yung kuwan mo, Shopee?
Mga 600 ang mga Shopee ko yata.
<laughs>
<laughs> Wala na yung tubo niya, nasa Shopee na.
Ayan ang mga kalingap, yun nga narinig nyo ha. Ako, wala akong sinabi, no comment ako. Kaya,
Pero
Gabi pa naman nagde-deliver na kahit gabi yung Shopee.
joke man lang yung mga, wala pa yun, mga 50 lang, mga 100.
ayan.
Okay.
Sige na. Ano masasabi mo sa mga viewers natin?
Hello po sa lahat.
Online, ano.
Shout out sa inyo dyan na mga nanonood.
Pag dito Shopee.
Ayan. <laughs> Ayan po. Hanggang dito na lamang po mga kalingap. Ayan.
Kami, Ricky Richard.
<laughs>